Kaya yun, doon po tayo sa pagbibigay na po, na ito man din po ay bahagi sa isang gawa. Kapag bukas po kayo sa akin sa Malakias 3:10, sabi niya po dito, dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ng Diyos upang matugunan ang pangangailangan sa aking tahanan.
Like, share, subscribe.
Subukin ninyo ako sa bagay na ito kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Di ba po, yun may kondisyon po, may kondisyon po ang ating Panginoon. Di ba po, nasabi niya po dito, dalhin po natin ang ating mga ikasampung bahagi. Ikasampung bahagi lang naman po yun. Pero alam niyo po, sa ikasampung bahagi, yun po ay pag-inipon, makakatugon na po yan sa pangangailangan ng ating church. Di ba po, sa lahat ng mga pangangailangan, lahat ng bayarin. Di ba po, mga sa ilaw, tubig, maging sa lupa, di ba po, lahat na iyon ay makakatugon na po ang 10 bahagi na iyon. Alam niyo po, kung tutuusin, hindi lang po 10 bahagi ang ihulog natin dyan. Dahil sa mga pagpapala na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon, hindi lang po yung mga pagpapala ng mga kalakasan. Kalakasan po, ang mga pagpapala niya po sa ating kalakasan, ligtas sa anumang mga sakit karamdaman, na ito po ay patuloy po tayong pinapatatag. Di ba po? Nang sa gayon, patuloy po tayo makapaghanap buhay. Nang sa gayon, ang kinikita natin, iyon po ay laging kasama ang ating Panginoon. Hindi po mawawala ang Panginoon sa mga kinikita natin, di ba po? Na alam niyo po, sa ikasampung bahagi, kunti lang po yun para sa Panginoon. Ngayon kung tayo'y kikita, halimbawa sa isang linggo, 5,000, pero may 500 lang po doon ang Panginoon dahil sa 10 bahagi. Di ba po, kaya yun, alam niyo po, huwag kayo manghinayang, huwag tayong manghinayang na pagbibigay sa Panginoon dahil ang Panginoon ang ating binibigyan. Sa ating mga mahal sa buhay, nagbibigay tayo. Sa Panginoon pa po kaya na hindi natin pagbigyan ng ating Panginoon, di ba po? Dahil yun po ang pinakamahalaga. Dahil ang Panginoon ang nagbibigay sa atin ng kalakasan, mga pagpapala na yan. Na sa Kanya din naman po yan ang gagaling, di ba po? At marapat lamang po na ibabalik natin sa Kanya ang ikasampung bahagi, di ba po? Kaya yun, sa ikasampung bahagi na yan ay talagang Nararapat na po yan na ibigay natin sa Panginoon dahil makakatugon na po yan sa pangangailangan sa ating bahay panambahan. Ngayon, sabi niya po dito, subukin ninyo ako sa mga bagay na ito kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. O di ba po may <laughs> kondisyon yung Panginoon sa atin? Di ba? Sinusubukan tayo ng Panginoon kung hanggang saan ang pagtatapat natin sa Kanya. Di ba po? Kaya yun, sa mga pagsubok sa atin ng Panginoon, di ba po, na sabi niya po dito, subukin ninyo ako sa bagay na ito. Di ba po, ang mga bagay na yan ang pagbibigay natin sa Kanya, sinusubok po tayo ng Panginoon. Di ba po? Kaya yun, alam niyo po, sa pagbibigay, talagang huwag po natin panghinayangan. Nasabi niya po dito, pangako niya po sa atin, buksan ang mga bintana ng langit. O, di ba po? O, di ba po? Sa ating pagtatapat yan, kung hindi niya buksan ang durungawan ng langit at ibuhos sa ating lahat ang mga pagpapala. Na, di ba, ang masaganang pagpapala, di ba, na ito ay patuloy po natin maranasan sa pagtatapat lamang po natin. Di ba po? Kaya yun, di ba po, sa pagtatapat natin, doon po natin makikita kung paano tayo pagpapalain. Di ba po? Kaya yun, wala naman po talaga wala naman po talagang magbibigay ng mga pagpapala nito kung hindi ang ating Panginoon eh. Di ba po, kung hindi dahil sa Panginoon, hindi po tayo naging malakas. Di ba po, na siya po nagbibigay sa ating kalakasan, kagalingan, himala, pagpapala. Di ba po? Kaya yun, tayo na mga Kristiyano, alam na po natin ang pagbibigay. Di ba po, na kung saan ang pagbibigay pala, doon po tayo pagpapalain. At doon po natin maranasan kung paano po tayo makakatanggap ng mga himala na gagaling sa Panginoon, di ba po? Sa pagtatapat natin, na kung halimbawa sa pagtatapat natin, maliit man ito na bagay hanggang sa pinakamalaki, kung tayo nagtatapat, ito po ay nakikita natin Panginoon, di ba po? Kaya yun, salamat sa ating mga buhay na nawa patuloy po tayo magtapat sa ating Panginoon dahil Diyos ang ating bibigyan, hindi po tao. Kaya yun, salamat sa ating mahal na pastora. Sabi niya po dito sa unang Timoteo 5:17, ang mga matatandang pinuno ng iglesia na mahusay, mamahala, ay karapat-dapat tumanggap ng paggalang at kabayaran, lalo na ang masigasig sa pangangaral at pagtuturo ng salita ng Diyos.
Na kung saan ito po ang ating mahal na pastora. Na talagang ang ating mahal na pastora, bagaman po hindi po siya nanghingi sa atin ng bayad. Ngunit alam niyo po, siya po ay naging karapat-dapat na manguna sa iglesia ng Jesus My Life, SDA. Di ba po? Kaya yun, ang ating mahal na pastora, may kwento po ako sa ating mahal na pastora. Di ba po? Nung unang salo-salo, di ba po? Di ba nagpabili po siya ng pipino? Pipino po para sana sa salo-salo. Ngayon, yung pipino na yon, hindi po yun na gawa. Kaya ang nangyari, hindi po yun nagawa. Ngayon, tinanong po ng ating mahal na pastora kung magkano po yung halaga ng pipino na yun. Yun, nung sinabi po ni Mama Merce ang presyo, yun, ibinalik po ng ating mahal na pastora ang presyo ng pipino. Kaya yun, alam niyo po, sa ating mahal na pastora, yun po, siya po ay talagang mahusay na mamahala sa buong iglesia. Kasi siya po ay karapat-dapat na mamuno sa iglesia na ito. Kaya alam niyo po, sa ating mahal na pastora, alam niyo po, ultimong isang kusing, hindi po siya nagbabawas sa offering na yan. Dahil siya po ay may takot sa Diyos. Alam niyo po, kasi alam niyo po, sa ating mahal na pastora talagang bagaman po siya ay walang trabaho, ngunit alam niyo po, siya po ay tapat na naglilingkod sa Diyos at umaasa lamang po siya sa Panginoon. Kaya yun, alam niyo po, sa buhay natin mahal na pastora, huwag po kayo magsawa na siya po ay patuloy din po natin bahaginan. Gaya po ng sinasabi sa Galatia 6 verse 6, di ba po, na anuman ang mga sa atin, patuloy po natin bahaginan ang ating mahal na pastora. Bilang sa karapat-dapat po siya na tagapanguna ng Jesus My Life. Alam niyo po, ayun, salamat po sa ating mga buhay na nawa patuloy po tayong magtapat, maging sa ating Panginoon, maging sa ating mahal na pastora. Kaya yun, patuloy po tayong magbigay. <clears throat> Mayroon po dyan tithesandoffering, love gift, maging sa salo-salo at saka sa mission. Yung mission na yan, alam niyo po, sa mission, importante din po yan na maghulog tayo dyan. Dahil alam niyo po yan nagagamit na kung saan po pumunta ang mga naghahayop, di ba po? Maging sa pamasahe, di ba po, sa panggasolina, makakatulong na po yan. Kaya yun, patuloy po tayo magbigay, maging sa salo-salo, yun po, pagtapos ng buwan ng Unang linggo, salo-salo, iyon po ay magagamit lang din po yun. Kaya sige po, patuloy po tayo magbigay.
Tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
Magbigay tayo sa Panginoon, tayo ay magbigay.
God bless you.
Sige po, okay na po ang lahat. Sige po, patuloy po natin extend ating mga kamay. Yes, Lord, Amang Banal is Jesus. Maraming salamat po, Diyos, sa aking mga kapatid na patuloy po nagtatapat sa iyo.
Lord Jesus.
Lord, Amang Banal, patuloy mo po sila, Amang Banal, pagpapalain, maging ang kanilang mga negosyo, trabaho man, O Diyos, maging sa kanilang mga buhay, patuloy mo po sila, Amang Banal is Jesus.
Lord.
Silyuhan ang iyong kapangyarihan upang hindi po siya magkasakit, hindi po sila manghina, is Jesus. Yes, Lord, Amang Banal, salamat po, Diyos. Salamat po, Ama, sa aming mga buhay. Na sa kabila ng aming mga buhay, Ikaw pa rin po ang aming inuuna, is Jesus. Salamat po, Diyos. Dahil Ikaw po ay mahalaga po sa aming mga buhay, Jesus.
Jesus.
Salamat po, Ama, mga banal na lapi na ito, Ama. Patuloy po namin ito pinasisilyo sa inyong malakas na kapangyarihan nang sa gayon. Hindi po ito makita ng gawa ng kaaway sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat po, Diyos, sa mga humahawak nito, Ama. Patuloy mo rin po silyuhan ang kanilang mga buhay, Jesus, nang hindi po sila makita ng gawa ng kaaway sa pangalan ni Jesus.
Lord.
Maraming salamat. Ito po makakatugon sa pangangailangan ng bayan panambahan namin, Jesus.
Yes, Jesus.
Maraming salamat, O Diyos. Muli, Ama, sa iyo na po namin ibinabalik. Pinakamataas na papuri, pagsamba na may pasasalamat ang pangalan ni Jesus. Amen.